Ayan, salamat po mga kalingap and sana po tuloy-tuloy niyo po kaming suportahan, lalong-lalo na po si Kuya Mario, no?
Ayan.
Dahil uh, yung views po niya, no, sa mga Rochelle fans po dyan, uh, bisitahin po natin if ever mag-live or meron pong upload si Kuya Marios Vlog. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat.
Ayan, good morning po mga kalingap. So ngayon po ay magluluto tayo ng uh, atay po. Uh, ito po ay dala ni Kalingap Awi. Bumili daw siya ng uh, atay at uh, this, dito po siya kakain sa ngayon. So ngayon mga kalingap, uh, luluto ay naman, ako naman po magluluto para sa kanya ng ng ulam. Hmm, ayan. Atay po siya ng manok at ako naman po ngayon ang magluluto para sa kanya. So ngayon maghihiwa na tayo ng mga kuan. Wala pa siya, idinaan lang ngayon dito dahil pupunta pa raw muna siya doon sa kubo. May binili rin na doon sa kubo. Kaya ako muna ang magluluto nito para pagdating niya. Baka ho sa ngayon makapag-scout kami ni Kalingap Awi. Kapag hindi siya busy. Actually, hindi naman po talaga yung ang uh, pag sinasama ko po si Kalingap Awi, ano yun pong kuwan na, yung nakuha, yung na-scout ko na po kasi hindi naman po pwede si Kalingap Awi na maglakad-lakad po ano. Kaya isinasama ko po siya dun sa na-scout ko na para babalikan na lang ho namin. Kasi alam niyo naman ho yung kanyang isang paa po ano, hindi pwedeng uh, palakarin ng palakarin. So ngayon po magluluto tayo ng igado. Ito pong uh, igado, itong atay ano, napakabilis lang naman pong lutuin ito.
Ito nga eh, oh. Ito talaga niya. Ano ba yan? Ito na ayos na eh.
Hmm, wala pa
Wala lang pala yan. Dami.
Hindi pa nga eh. Ano to? Hugasan mo to.
Cut na.
Sige na. Huwag mo i-ganyan mo lang.
Ganyan.
Ayan po yung uh, dalin, dala ni Kalingap Awe na atay. Yan po. Tayo naman ang magluluto. Hindi naman yung palagi siya na lang ang magluluto. Kaya uh, ngayon may dala siya. Ako naman nagluto. At sa ngayon po ay may ihinatid lang siya doon sa kwan. May hinatid lang doon sa kubo. Hmm. Kasi malapit lang po dito yung ginagawa nilang kubo. Yan. Itong atay, pag kaunting kwan na madali lang naman itong atay lutuin. Ayan. Ayan po mga kalingap, oh, luto na siya. At uh, wala na siyang sabaw. Kailangan. Ayan. Hintayin na lang po natin si Kalingap Awe para kakain na yun. Ayan. Ayan, ready? Ayan po mga kalingap. So ngayon po, nandito na kami at uh, titingnan po natin kung magugustuhan ni Kalingap Awe yung ating niluto.
Grabe ba? Si, si, si vlog ako ah, tayo ka.
<laughs> Ayun.
Ha?
Uh, hmm.
Ay, oy, Mario. Si, si Awi sa'yo, walang, walang nagkawala.
Ay.
Hindi magkawala.
Sino nagsabi?
<laughs> Ha?
Sino?
Ang?
Ano nagsabi?
<laughs> Sabi ba niya ba?
Uh,
Sabi ba, ibang, ibang, ibang vlogger ba?
ah, oo.
Baka sabi lang ah. Baka sabi. <laughs> Panay-panay, ba?
Wala, wala pa akong nai-upload.
Ha?
Ito, ayan po nga kalingap, oh. Ayan, sige na. Kain na.
Almusal, Kuya Awi.
Gusto, baka gusto na yung bango.
Ay, bangos, sabaw.
Ano yung bangos?
Yan, marami tayong ulam.
Ha?
Ayan. Ayan, masarap.
Ah! Sarap to ah.
Ayan.
Ha?
Oo, special siyempre.
Grabe.
Hmm.
Ayan. Ayan mga kalingap, kakain na po kami at nandito na si Kalingap Awit.
Yan.
Uh, ayun na.
Oh.
Uh, almusal po natin ano. Kasi kapag uh, napunta siya dito, siya nagluluto. Ngayon, ako naman nagluto para sa kanya.
Mm.
Ayan. Okay.
Saan po?
Sa citizen.
Bakit?
Dapat pensyonado na ako doon.
Thank you. Ayan mo mga kalingap, oh, sarap ng kain. Oh. Ang sarap ng kain namin.
Sayang ito, sayang.
<laughs> Oo.
Masarap pero sayang.
Ano, kumusta na yung uh, lasa ng uh, luto?
Kahit hindi masarap, masarap na lang.
Ah. <laughs>
Baka, ano ba, baka bawion. Bawiin.
uh, oo.
Sarap.
Pero talagang sarap yan, special yan, luto na yan.
Mm.
Sandali lang niluto yan eh. Kasi ang atay kapag tinagala mo, uh, pero matagal-tagal din.
Ito lang. Ito lang oh. Problema.
Oh, maliit no?
Kaya kaya ng aso to?
<laughs> Ay, oo nga, may malaki naman nga pala tayong pinggan doon.
No? Kaya
No? <laughs>
kailangan kaya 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 aso? Ang pinggan nyo?
Mm. Yung bi...
Sukat lang ay, sukat. Yung alin?
Hmm.
Yung pala video ko, okay na yan. Uh.
Alam ko na maliit. Kasi yung nagtira, puro maliit.
Puro maliit.
Hmm.
<laughs>
Kunti lang kain.
Ahay.
Ayan po mga kalingap, bibisitahin natin yung uh, kuwan po natin.
Ano? Ano?
Yung pong kuwan natin, oh. Ayun po, nandun yung uh, malapit po na kubo nila Dodong. Ayan lang. Oh. Kung mayroon po ditong daan, oh, yung motor malapit lang yan doon po, oh. Kaya dito sa amin medyo makuan din po, ano, ma mapresko rin, mahangin, oh, kung makikita nyo. Mahangin din po dito. Ayan. Ayan po mga kalingap, hanggang uh, dito na lamang po muna. At uh, siyempre, wag po natin kalimutan na suportahan ano po, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po Dodong Roel, uh, uh, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Marami pong salamat. Papresko-presko muna tayo dito. Ang langin po, tayo mahangin.
Lang, lang. Doon sa balik sa, sa ano, niya, sabi ko,
Ah, ayan. Dito may mga suwa pa ho. Oh.
yan ako.
Init? Gusto mo mainit?
Hindi na.
Hmm.
Okay na yun ay, malamig. Oh, kahapon eh, pama, punta nun, nag, isa uh, yung uh, buto nga, yung laman nga, tigas-tigas, malambot.
Ah, ayan po, nag...
Pag, pag malambot, walang sakit. Kasi yung mga, yung mga laman nga titigas, masakit yan.
Mga ugat.
Ah, akala ko yung mga malambos pinapatigas.
Hmm.
Baliktad naman pala sa'yo, yung mga matigas mo pinalalambot.
Hmm. Para hindi masakit.
<laughs> Ay, oo, ano, yung sa
Yung ano lang, yung sa, yung dito sa
Mga
mga
mga, oh,
muscle.
katawan kasi medyo kuwan ka doon ano sa trabaho.
oh, dito ba? Pag, pag ganun mo, parang, parang bayan yung mga bato-bato. Ah, pag ganun nga, ah, sakit.
Batak-batak sa trabaho.
Masakit eh.
Pero pag yung, ay, ano ba ang minamasahe sa'yo?
Ay.
Makina? Ang ginagamit?
Ha? Oh, makina.
Ah, makina.
Hmm.
Meron din.
Ma ma makina. Makina, no, yung makina sa pagtahi, yung makina sa pagtahi, yun.
Ayun. <laughs>
Oh. Sakit yun kasi mayroon yung karayom, di ba? Oh, sakit.
Baka na naman putol yung karayom.
Hmm.
Mm.